Ito pala mga idol ang mismo mga sinabi ni C P three pati na rin ni Scott Foster sa kanilang naging pagtatalo sa laban. Pero bago yan mga idol ay atin munang alamin itong mga sinabi ni C P three after na siyang ma-eject. Well, kanya ngang binulgar at sinabi mga idol na it is personal nga daw between him and Scott Foster. Kumbaga mga idol, merong off the court issues silang dalawa at sinabi nga neto ni Chris Paul na way back ito nung naglalaro pa siya sa Los Angeles Clippers. Meaning mga idol, halos eight, ten, eleven years ago na ito mga idol at sinabi niya nga na it's about my son. Tungkol nga daw ito sa kanyang anak na hindi naman na ipaniliwanag at inexplain pa din detalye neto ni C P three, pero kanyang sinabi mga idol na it's about my son. Nagkaroon nga daw sila ng meeting with Scott Foster, kasama nga daw sina Doc Rivers pati na rin yung tatay mismo ni Chris Paul. Kumbaga parang ire-resolve nila ang issue sa meeting na ito about Chris Paul's son. Pero mga idol, mukhang hanggang ngayon ay hindi pa nga ito tapos at alam nyo naman na itong si C P three ay merong hindi magandang record sa N B A games kapag si Scott Foster ang nag-officiate sa kanya. And to be exact, three and seventeen ang kanyang record sa mga playoff games na kung saan itong si Scott Foster ang nag-o-officiate. So mukha nga mga idol na this past few years, nothing has been resolved. At mga idol, ito, isa pang patunay mga idol that nothing has been resolved. Ito na naman mga idol, meron na naman silang sitwasyon. At ito nga mismo ang mga sinabi dyan mga idol. Sa video clip ng ito ay makikita natin na nagtatalo itong si C P three pati na rin si Scott Foster. Ito yung may caption din mga idol sa ilalim kung saan mga idol na parang hindi nga sang-ayon itong si C P three sa naging tawag neto ni Scott Foster. At sinabi nga neto ni Chris Paul na that's B S nga daw. And then sinagot naman siya ni Scott Foster, no, that's not B S. At tumigil ka na nga daw, sabi neto ni Scott Foster kay C P three. And then sinabi nga neto ni C P three ang F-word, ang magic word mga idol kung saan pagbibigay sa iyo agad ng instant technical foul. And then hindi pa natapos dyan itong si C P three, abay binantaan pa nga't I got something for you nga daw. At hindi yan nagustuhan ni Scott Foster kaya naman ineject. Pinalis na sa laban at doon na nga sumabog itong si Chris Paul mga idol at susugurin itong si Scott Foster. Buti na lamang napigilan nga neto ni Stephen Curry. And then sa panghuli ay parang itong si Scott Foster minention nga ang anak ni Chris Paul na hindi niya na dapat ginawa. At mga idol, makikita nga natin dito na nagagalit itong si C P three, hindi makapaniwala at nagre-reklamo nga mga idol na he's talking about my son. And while we don't know the exact mga idol na detalye kung ano ba itong tinutukoy ni Chris Paul na about my son na sinasabi nito ni Scott Foster, mahirap naman mag-speculate mga idol, lalo na't medyo sensitive ang issue na ito. Pero we all know na hindi maganda at dapat hindi na nga mga idol magsama pa sa court itong si Scott Foster pati na rin si Chris Paul dahil mga idol may issue nga silang personal. Anyways mga idol, let me know your opinion about dito sa <laughs> issue na ito. Komento nyo lamang yan sa ating comment section.